Silent Delta Superstar! Silent Delta Superstar! Silent Delta Superstar! Si Delta! Si Delta! At saka second si Superstar, third si Silent, fourth si Skyshot! Oy! Yun ang sinasabi ko! Sabi ko na, nabangga yung lasing! Ako po, Diyos ko! Nabangga mga idol! Sabi ko na eh! Upo! Diyos ko, tulog! Woo! Sinasabi ko na sa inyo, hawakan ninyo eh. Boss, ano ang pangalan niyan, boss? Si Junior B. Dala ng alin pinangalan mo dyan?
Yung mga komite natin, dalasan niyo po.
Si Batang Buwisan. Junior B, Batang Buwisan mga idol. Final na to ng Class B. At ito mga idol, si Junior Alas. Junior Alas. Dol, ano ang pangalan niyan, Dol? Tatlong Hari mga idol. Yan. <laughs> Bilis natin liliko. Idol, yung Class B po mga idol, nakapulas po kasi mga idol. Kaya pag-ahati-hatian na lang po yung premyo nila mga idol. Kaya ito, ang itutuloy na lang po mga idol ay yung Class A na lang. Kaya ito mga idol, final na po ito mga idol ng Class A. Idol. Ito mga idol, si Baby Rocket.
Boss Kevin.
Baby Rocket to mga idol. Ito mga idol, si Sky Shot. Ay, ano ba? Ito mga idol, si Silent. Pre. Idol, ingat.
Yun. Gilid eh. Ingat, tol. Ito mga idol, si Superstar.
Sana po ay magkasabay-sabay naman po kayo.
Ayan lang, idol ah. Ito mga idol, si Delta. Linaw nung ka. Sarap pa na laban.
Ayun na, malapit na po.
Ito mga idol. Pinapasok na po sila sa dulo mga boss. Delta, Silent, E-Sky Shot. At saka mga idol, si Superstar. Ayan, at saka mga idol, si Baby Rocket mga boss. Ayan, shoutout po. Baka niyan mga idol, puro malalakas yung naiwan na yan. Puro malalakas yan. Si Silent nandyan. Si Sky Shot mga idol. Si Delta, Baby Rocket. Ayan, at saka si ano, si Superstar mga boss. Alis ako na konti kaya. Go na yan, pakpakan na. Ayan, sino na una? Napakaganda naman ang pakpakan, nakatayo na. Nakatayo mga idol, pero si Delta. Delta Superstar, Delta Superstar, Delta Superstar, Delta Superstar. Naglalaglag ng bomba! Naglalaglag ng bomba! Silent Delta Superstar! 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 Si Delta! Si Delta! At saka second si Superstar, third si Silent, fourth si Skyshot! Oy! Yun ang sinasabi ko! Sabi ko na, nabangga yung lasing! Ako po, Diyos ko! Nabangga mga idol! Sabi ko na eh! Upo! Diyos ko, tulog! Sinasabi ko na sa inyo, hawakan ninyo eh. Diyos ko po. Natumbok, kitang-kita natin mga idol. Diyos ko po. Kawawa mga idol. Pogi, Pogi. Hawakan mo Pogi yung anak mo, ano eh. Mamaya kasi magpapasok na yung kalabaw dyan, magwawala. Sabi ko na eh. Diyos ko. Kanina ko pa inaalala yan eh. Alin, Joboy? Opo, yun nung mga kasama niya. Sabi ko, bago mag, ano, i-ano niya ka ako.
Eh kasi lasing po, nakaharang siya. Ewan ko ba? Kaya yung mga tao dapat hindi po naglalasing.
Naku po, Diyos ko po. Alam ko, tinamaan sa ulo yan eh. Ay, Diyos ko.
Ay, aray, aray ko, ayoko.
Naku po.
Huwag niyo pakita. Huwag
Ano pakita?
Hindi ko pinakita. Hindi ko na pinakita.
Diyos ko po. Yung sinasabi ko. Oh, nakapotion! Yung tatlo, nakapotion, tingnan mo. Hindi yung champion. Si Kuya Omel pa. Ayan oh.
Mali yung tayo nyo dito! Maiitim! Champion mga kachika, ikot nyo!
Galing.
May-ari po ng
Ah. Awa.
Engineer Nestor.
Ah. Second po yan, second ng class A.
At buwisan. Kapitan na lang. At nag-aatid.
Baby Rocket. Pangilang kayo, idol? Panlima. Ito, pinagati-ati na lang. Ah, isa pa. Pare, tara na kami. Ah, thank you.
Idol, hindi na ito makakain mo.